Kaya itong exclusive motorcycle lane na to dito ay useless to. Ayan, katulad niyan, oh. Oh, it's either mabangga ka nito, makabangga ka ng pasahero. Uy, grabe yung tao ngayon dito, oh. Yung exclusive motorcycle lane naging ano, terminal ng bus at saka jeep. Sana baybayin eh, kaso anong oras na eh. <laughs> Basta tayo, wala eh. Masyado ng ano. Oh. Oh. <laughs> Nasa kampo ng Delpan hanggang sa buong mundo. Na may kadugon tundo. Sa nakakatakot ano dyan eh. It's either ikaw makabangga o ikaw mabangga ng bus pag binaybay mo pa yung exclusive motorcycle lane na yan. Diba? Diyan lang naman yan parte na yan eh, kasi yan talaga yung spot kung saan maraming sumasakay at maraming nag-aabang na pasahero eh. Itong spot na to hanggang kahabaan ng ano, yung tapat ng Letex, kabilang ano ng Letex eh. Diyan. Lumabas ka na lang, diba? Kaysa makasagasa ka ng ano dyan, tao. Diba? So siguro naman mapapakiramdaman naman ng manghuhuli yan kung saktong patsyempohan ka na nahuli ka dahil wala ka sa exclusive motorcycle lane. Makikita naman nila na iniwasan mo eh, kasi barado eh, di ba? So, lalo ngayong mga rush hour talaga, yan katulad ngayon, yan ang may nangyayaring ganyang sitwasyon talaga dito sa Commonwealth. Kaya itong exclusive motorcycle lane na to dito ay useless to. Ayan, katulad niyan, oh. Oh, it's either mabangga ka nito, makabangga ka ng pasahero. Ayan. Diba? Iwas ka na lang. Pero ang katotohanan na masakit, eh pag nahuli ka dito, 1,000 ang bayad mo. Diba? Ganun lang yun eh. Kaya itong exclusive motorcycle lane na to dito, useless yan. Matagal na nangyayari yan. Matagal nang nangyayari yan. Dry run pa lang, ganyan na yan. Hindi na talaga naayos yan. Eh dito, nagiging ano rin dito. Terminal din ng bus to kasi anuhan din yan eh. Abangan din ng mga pasahero yan eh. Kahit dun oh, ayun oh, tulad nun. Hindi mo rin naman masisisi din siguro yung bus no, kung bakit pumapasok sila sa loob ng exclusive motorcycle eh. Kasi yung mga pasahero nasa labas din nag-aabang. <laughs> So hindi rin makabasta-basta makakapasok yung bus kasi nandun yung mga pasasakay na pasahero, no? <laughs> Pero tingnan mo, saan sila nag-aabang ng Masasakyan, oo, sa bus lane and PUG lane. Ayan oh, sakop nila. So hindi mo rin talaga masisisi yung bus, mga bus, kung bakit yung mga bus minsan nandito, ay mga jeep nandito sa linya, pumapasok sa loob. Kasi wala rin silang dadaanan dun sa linya nila kasi andun yung mga pasaherong nag-aabang na masasakyan. So sino titikitan mo? Tikitan mo yung pumasok na bus dahil wala silang madaanan. Tikitan mo yung motorsiklo na lumabas dahil nahaharangan yung exclusive motorcycle lane.